So ito na mga ka-farmers yung unit natin na ginawa. Ito ay order. So ito ay 300 capacity ang mailagay dito. So ito, 300 capacity yung pwedeng ilagay. Ito ay hatcher alone lang mga ka-farmers. So ang gusto ng nag-order nito ay yung para papisa lang dahil sa mga G-fowl gagamitin ang hatcher na ito. Alright, so titingnan natin sa loob mga ka-farmers kung gaano ba kaganda yung nandun sa loob. Alright. So nandito tayo ngayon sa manukan mga ka-farmers at matagal-tagal na rin tayong hindi nakapag vlog about dito sa ating mga manok. So nung isang araw, napakalakas yung ulan kaya medyo basa. So yan yung mga manok natin. So okay lang kahit umuulan, yung mga manok naman natin ay medyo sanay naman sila. Hindi naman sila agad nagkakasakit. So di kagaya ng mga manok ko noon na kung hindi ko pa na-infuse ng magandang lahi ay talagang kapag umuulan ng konti ay talagang tinatamaan talaga ng sipon. So ito sila, yung mga heritage natin nandun lang sa kulungan. Yung ginamot pala natin na yung ginawa natin na mixture ng Sulfur QR at saka yung Premoxil powder na minix natin. So ayan na sila. So medyo okay na yung pakiramdam nila. 3 araw lang akong nagbigay sa kanila at ikaapat na araw hindi ko na nilagyan ng gamot. So plain water na. At sa awa ng Diyos naman mga ka-farmers, yung mga manok natin ay bumalik na sa sigla. So ayan sila, yung mga manok natin. So yung rooster dito na asil, tinanggal ko muna dahil pinagpahinga ko yung mga asil natin na mga rooster para ihahanda naman sa breeding, sa mga susunod na breeding natin. Alright? So yan na yung mga manok mga ka-farmers na ginamot natin ng pinaghalong Premoxil powder at saka yung Sulfur QR. So yan, makikita nyo talagang masisigla na sila. Nawala na yung mga yung ano sakit nila or sipon nila. So goods to go na talaga mga ka-farmers yung ginawa natin na mixture ng dalawang gamot. So biruin mo 3 araw lang itong binigay yon, tapos yan na sila. Oh. So wala ka nang maririnig na merong nagkakasipon sa kanila. So yun, 3 days natin binigyan ng gamot ng pinaghalong Sulfur QR at Premoxil powder, baka naman. So yun mga ka-farmers, para sa akin, naging maganda yung eksperimento ko. Maganda yung naging resulta sa pag-imbento natin ng gamot na pangpas para sa mga manok natin.
So very effective for me. Hindi ko lang alam kung sinubukan nyo, pero yung nasubukan ko, first time ko yung nasubukan, ay ayos naman. So ito lang din yung ginamot ko. Tapos dito sa kabila, itong mga barred rock natin, yan sila, ay binigyan ko rin sila dahil sa mga sumunod na araw nung nagkasakit ito, merong pailan-ilan dito, merong dalawa yata o isa na nagkasakit. Kaya wala nang patumpik-tumpik pa, binigyan ko na rin para hindi na lumaganap yung kanilang sakit. So ito, effective naman, marami pa ring itlog ang iniitlog nila ngayon. So maayos yung nagawa natin. So sa inyo, kung meron naman kayong mga manok na nagkakasipon dyan, na anong ginamitan nyo ng ganon, so paki-comment naman mga ka-farmers kung maging epektibo ba sa inyo yung ginawa na mixture ng dalawang gamot. Ito, yung mga G-fowl natin ay nangingitlog pa rin sila hanggang ngayon. So ang kagandahan dito sa mga G-fowl ko mga farmers, na mga inahin, same ng kinakain doon sa mga heritage natin ng mga manok, ay palaging nangingitlog. So biruin mo, tatlong batches na yung na-load ko sa incubator. Marami na tayong na-produce ng mga sisiw. So yung mga na-produce natin ng mga sisiw, medyo yun na nga, madami-dami na. So baka hihinto muna tayo sa pagbe-breed ng mga G-fowl dahil marami na rin. So meron akong apat na batches na yata yung napisa, tapos meron pang nandun sa incubator. So hinihinay lang, <laughs> baka wala na tayong mapaglagyan mga ka-farmers. At saka hindi naman biro yung pagpaparami dahil yung patuka medyo may kamahalan na yung mga patuka sa mga sisiw. So sa mga sisiw talaga, mahal talaga yung feeds nila. So hindi naman natin sila pwedeng bigyan ng yung darak, hindi naman natin pwedeng bigyan dahil hindi yan magiging bansot kapag yun ang pinapakain natin. So sa mga sisiw pa lang, dapat bigyan natin sila ng magandang pagkain. So commercial feeds na rin tayo. Alright. So meron pa tayong ibang sisiw na sa mga 1 month old na mga heritage breed na mga Orpington Blue, medyo malalaki na rin sila. So yun yung papalakihin natin at kukuha tayo ng mga breeding materials doon. Alright.
So ito mga ka-farmers, meron na naman tayong order ng isang hatcher na incubator. So ito ay hatcher alone lang, hindi ito setter, hindi yung magsiswing. So ilalagay dito is hatching tray. So tapos na yung unit at ito pala ay ang laman pala nito is nasa mga 300 capacity yung pwedeng ilagay na mga itlog dito na papisain. Alright. So ito, kulang pa ito ng hatching tray, pero yung unit na ito ay tapos na. So gumagana na yan, umaandar na. So titingnan natin sa loob. Alright. So ito mga ka-farmers. Yan. So ang gamit lang natin na heater ay bulb, meron dalawang blower. Tapos dito naman ilalagay naman natin yung mga hatching tray. So mapapansin nyo, limang layer yan. So yung every layer kakasya ng 60 eggs ang pwedeng ilagay. So bali 60 times 5, that's 300 capacity. Alright. So ang kagandahan din dito mga ka-farmers ay mabilis na siyang linisin kung pagkatapos mapisa yung mga itlog dito sa loob. So mabilis na siyang malinis at pwedeng agad magamit in case nagagamit tayo. Doon kasi sa iba na mga materials na gagamitin, like kung sa plywood, medyo mahirapan tayong maglinis noon dahil ano kasi yon, rough yung kanyang grains ng plywood. So ito medyo itong plywood na ito ay medyo smooth na, so hindi rin mababasa ng tubig. So goods to go na ito. So yan. So ang bulb natin ay 50 watts, dalawang 50 watts, bali 100 watts yung nandito, dalawang blower. So yan. Tapos nandun sa taas yung switch at saka itong thermostat. Alright. So ito, goods to go na ito. So nag-aantay na lang ako sa order ko na materials na pang gagawin nating hatching tray dito. Alright.